Ulam na napakadaling lutuin pero masarap, ang paksiw. Ayan, meron ako ditong bangus. Naglagay ako dito ng napakaraming luya. Ito kasi ang gusto ko sa paksiw, maraming luya. Pagkatapos, isinunod ko na ang sibuyas, then nilagyan ko rin ito ng talong at ampalaya. Dinamihan ko talaga ang gulay nito. Then nilagyan ko na to ng asin, pampalasa, maraming paminta. Masarap kasi ang paksiw kapag maraming paminta. Then lalagyan na rin natin to ng suka. Kapag naglagay pala ako ng kalahating basong suka, kalahating tubig din yung nilalagay ko. Kasi gusto ko medyo maasim sa paksiw. Pagkatapos ay pakukuluan natin ito. At kapag malapit na siyang maluto, ay nilalagyan ko to ng konting mantika para mas masarap siya. Hindi ko alam kung kayo ginagawa niyo yan, pero ako, naglalagay po talaga ako ng mantika sa paksiw. Konti lang naman po. At kapag luto na siya, ay ilalagay ko na yung sili dahil gusto ko yan crunchy. Ayan, luto na ang aking paksiw na bangus. Thanks for watching, guys!